Alright, so good morning. What a beautiful Saturday morning mga kapatid. Kamusta kayong lahat? Uh, tayo naman ay uh, mamamasyal-masyal. Actually may kukunin lang akong t-shirt, no? Kasi nanalo ako sa isang raffle sa Facebook. <clears throat>
In four hundred meters, turn right onto Floribel Avenue.
Sasalita pa nga yung mga... So yun nga, no, tulad na nasabi ko, nanalo tayo ng isang uh, t-shirt ni uh, Ninja three sixty sa isang raffle. And ngayon, uh, kukunin natin siya. So pupuntahan natin ngayon, dito lang yung banda eh.
Take the next right onto Sorrento Avenue.
Dito, oh yeah. Alright, so yun nga, no, tulad ng sabi ko.
In six hundred meters, turn left to stay on Sorrento Avenue.
Ingay na itong maps na to eh, ulit eh. Storbo eh. So yun nga, no, mga pre, uh, nanalo tayo ng t-shirt. So kukunin natin siya. Care of uh, Ninja three sixty. And by the way, meron ngayong uh, panibagong ano na naman, panibagong uh, pakulo or parapol na naman si Ninja three sixty, uh, kung saan sinalihan din na naman natin, no. <laughs> Malay mo may chamba, no? Double whammy. So yun nga, no, may paraffle na naman, libre lang to. So simple lang yung mechanics. Like mo lang yung page Ninja, uh, Ninja three sixty. Tapos um, i ano lang, i-follow and then comment lang ng thank you Ninja three sixty. And after nun, pwede ka na manalo ng isang one terabyte, mga kapatid, one terabyte na Extreme Pro. Lantek, ang mahal nun. Tapos meron ding, actually dalawa yon, isang one terabyte at isang five twelve na memory card. Yun, no? Bro. Ah, thank you so much. Ah, thank you, sir. Ah, salamat, salamat. So yun, no? Kuha na natin. And tayo ay uh, babalik na ng bahay.
So yun nga, no? Tol, maraming maraming salamat Ninja three sixty for the for the shirt. And ipapost ko na lang yung picture maya maya kasi mainit. <laughs> Wala na tayong panahon mag ano. Alright, so tayo ay pauwi na ng bahay, no? Maraming maraming salamat ulit Ninja three sixty para sa t-shirt na to. At tayo ay nabunot. Thank you so much. So bili na kayo ng camera dyan, napaka-legit niyan. Lahat ng Insta three sixty uh, accessories na kailangan mo, cameras, marami sila. And kung taga Cavite ka lang, baka free delivery pa yan. So yun nga, no? T-, uh, Ninja three sixty, salamat na marami. Uh, yun lang, pauwi na tayo. Peace.